So, saya si ate, oh. Namimili si ate. So, ate, oh. <laughs> Oh, wala yan. Ang dami niyang binili ni ate, oh. Ayan. Siya yung magluluto at saka si kuya. Ayan. Ito yung binili natin, tuwalya ng baka. So ayan guys, at gumising kami ng madaling araw at mamimili kami sa talipapa rito sa Pampanga. <laughs> Ayan, kasama natin si kuya. Ayan. Saka si ate. Ayan. Pupunta kami sa talipapa. May bibili, tapos punta kami ng Pangasinan. So, ayan. Ayan si tita yun. <laughs> Ayan si Lola yun. Yung mahiwagang batya ni Lola. Lola, ano yan? Ano yan, Lola? <laughs>
Vlog
Ah, shout out mo na yung mga kaibigan mo, Lola. <laughs> Ayan, punta kami ngayon sa palengke. Ang ganda ng daan nila rito, may ilaw, oh. Angeles ba to kaya?
Balibago.
Balibago. Ayan, oh. Sa Balibago kami, guys. Ayan guys, dito na kami sa palengke ng Balibago. Balibago to, kuya? Pampang. So, nasa Pampang na kami, guys. Mamimili kami ng ano, ng pagkain dito sa palengke ng Pampang. So, ayan, may nakitang sangkalan tong isa. Ah. Ah, tumingin ka.
Sampalok yan?
Oh, may sangkalan dito.
Magkano ka na?
Ayan, kunin mo yan, oh. Buhatin mo sa Pangasinan.
Ito?
Oh. <laughs>
150 daw yun. Ayun. Yung mas malaki ng konti.
So, mga sangkalan guys, oh. Mga tinda rito si ano.
Ito.
Ayan, panghandaan talaga yan. Ang laki na yan.
Ano po tayo dali?
Saan mo dadalhin?
Sino siya?
Bubuhatin mo pa ron. Papakahirap pa, meron naman sangkalan doon.
Tara na daw.
So, ayan si ate, bibili ng isda. Ito yung ulo ng kambing. Ang gurami, oh. Sarap ng pinaksiw. Pinangat.
Alam mo ba yung isda na yan kung ano yan?
Ano yan?
Gurame tawag dyan. Magkano ate isang supo, isang tali?
60 lang.
Oo. Oh, malaki oh. Gurami guys. Mga hito rin. Oh, ito salmon. Bumili ka nito, no?
Doon daw.
Ay, doon daw. Oh, bibili po kami ng tuwalya. Dito sa ano, Pampang. Ayan. Mga karne. Sama ko tong aking girlfriend. Ayan, dito kami sa Pampanga. So, si ate, oh, namimili siya ng baboy. Ayan.
Tuwalya daw 180. Ilan bibilin mo?
Ay, di 180.
Ilan nga?
Isa lang, pampulutan lang naman yan. Gagawan ko lang si kuya.
Dalawa, ganun na lang. Kasi si Marlon din andyan. Dalawa.
180 ang Isang kilo?
Isang ano?
Ang dami na yan siguro. Marami na kuya yan, ano?
Marami na ba isang kilo?
Dalawa raw, dalawa. Oh, dalawa.
Dalawa po. Ate, dalawa na.
So, ayan yung ano. Ano pangalan niyan? Tuwalya. So, ayan. So, hindi makakana ni ate, oh. Yung maskara.
Ano daw yung
Tuwalya. So, saya si ate, oh. Namimili si ate. So, ate, oh. <laughs> Oh, ayan, ang dami niyang binili ni ate, oh. Ayan. Siya yung magluluto at saka si kuya. Ayan. Ito yung binili natin tuwalya ng baka. Ayan, dito kami sa gulayan ni MJ. Ano yung binibili mo, baby ko? Hindi kasi iba-vlog, nag-vlog ko lang. Sama ko sa vlog. Ayan. Oh, ayan, carrots daw para sa piyesta. Ayan, dito kami kay ate. Ayan. Si ate magluluto ng sapsoy. Ayan.
Hindi, nasa piyesta. Hindi man ano. Kanton na lang tayo. Oo. Sige. Tsaka konti lang doon sa chicharon.
So ayan, sa Indian mango naman daw po bibili to. Ayan. Ayan si ate. Ayan.
Hindi ko alam pumili yan. Oo.
Indian mango. Tapos, ayan, sari-saring mangga guys. Ayan, dito to sa Pampanga.
Oops, bagyan mo po.